Hello everyone! Kumusta tayong lahat? May sasabihin ako sa inyo kung paano tayo magkaroon ng pera gamit ang ating cellphone. Excited! Excited na rin ako. Napakasimpleng proseso lang. Kaya sasabihin ko sa inyo. Dahil alam ko kayo dyan, naiinip na kayo kung paano kayo magkapera, di ba? Lahat naman tayo gustong magkapera. Madalian. Saka ito, totoo to. Legit na legit. At hindi ito scam. Hindi ka matatakot. Napakasimple lang kasi. Napaka-legit at madaling, madaling ialok, madaling ibenta. Napakasimple lang. Kasi napakaganda. Dahil sa legit na to at napakadaling proseso, hindi mo na kailangan mag-post. Hindi mo na kailangan ng mga followers. Ang gagawin mo lang, isang buyer. Isang buyer at ito ay napakadali mong hanapin. So everyone, ready ka na ba na malaman mo ito? Oh, isang buyer. Maghanap ka. Gamit ang iyong cellphone, magkakapera ka na. Ibenta mo. Pera agad. <laughs> O, di ba? Gamit ang iyong cellphone, magkakapera ka na. Ibenta mo. Simpleng proseso, no scam, legit. <laughs> Thank you for watching, everyone.